Good morning, good morning mga KA Bogsi. Today is Thursday. Ano bang ginagawa natin ngayon? Eto, tanghali na naman. Alam nyo na kung saan ako pupunta. Bibili na naman tayo ng ulam. Kasi mura doon eh. Kaya kahit lakarin natin na medyo malayo-layo rito, malaki yung matitipid mo. Kasi dito kasi mahal sa amin. 50 hanggang 70. Order ng ulam dito, pati gulay 35. Ito 25 lang gulay, minsan 20. Tsaka pinakamahal na yung ulam, 30 lang. Lahat ng klase. Kaya nagtsatsaga akong lakarin. Kahit mainit, wala akong mahirap na bike. Tiyaga lang, para makatipid. Kasi kailangan natin talaga magtipid. Ngayon, wala pa akong nakikitang para hindi ka magtipid. Kailangan talaga. Kaya ang ulam kasi dito pag bumili ako, alam mo, mga adobo, malalaki na yung laman. Ang dami pa niya maglagay ng sabaw ng adobo. Kaya minsan inabot sa akin tatlong kain. Tanghali, hapunan. Minsan sa inabot pa hanggang umaga. Isang klaseng ulam lang.
454 ko naman mali. 0802.
Kaya samahan niyo ako guys. Malayo-layo pa tayo. Hindi naman ganong mainit eh. Kulimlim lang. Dati, umpisa pa lang maglakad, tumatagaktak na yung pawis ko. Kaya samahan niyo ulit ako para mamili kahit na anong ulam. Siguro gulay muna ngayon. Kung anong gulay nila ron. Pag toge lang kasi hindi pwede. Yan mga KA Bogsi. Dito na tayo sa T. Gomez. Dire-diretso na lang to. Tagos ito, kwadra na. Hindi na. Lapit na ang bilihan ng ulam. Kulimlim naman eh. Hindi masyadong maaraw ang langit. Kulimlim.
Malikot ko yung camera ko ngayon. Wala kasi siyang stabilizer. Vivo Y03 T. Yan mga kabogsi. Pauwi na tayo. Nakabili tayo ng ulam. Sayote tsaka adobong baboy. Tsaka mainit na sabaw. No, 50 lang, dalawang klase na. Dami pa. Sa amin, mas konti pa dito yung adobo tsaka gulay. Ang gulay, 35 hanggang 40. Ang ulam doon, 50 hanggang 70. Pag mga manok, 70 na. Konti lang naman diferensya ng tipak ng manok dyan sa binibilang ko. Nagmura na ang mga bilihin ng konti ngayon, di ba mga kabogsi? Ang mahal ngayon yung mga sibuyas, kamatis, mga panlahok. Medyo na nagmura ng konti yung isda tsaka karne. Kaya mga kabogsi, bye-bye na. Pusin ko na dito yung video. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and comment. At syempre po, mag-subscribe para po sa mga katulad naming baguhang content creator. Sa totoo lang po, 3 taon na hindi pa ako na-monetize kasi di naman ho yung vlog ko sa mga tungkol na sa lifestyle yung ginagawa ko.